O ito pa, sunod mga kababayan. Hmm. Ano yan, Kent? Ito na. Si Pulong, ah, si Pulong at si Kiko Barzaga, mga kababayan, ah, sikat na sikat sa Taiwan. Bakit? Hala, alam nyo ba sa Taiwan media, sa news ng Taiwan, si Pulong, ah, pinag-uusapan. Ah, hindi nyo alam sa Taiwan, mga kababayan, na dapat ang kanilang issue doon ay ang kanilang politiko. Na isyong politika dapat ang pag-uusapan. Alam nyo ba ang Taiwan, ang pinag-uusapan, yung anak daw ng dating presidente, Bobo. Yeah? Tapos yung isang kongresista na bata pa, baliw. Ah, kita nyo, mga kababayan, nako. Ah, ito, totoo ito ah. Mid media ng Taiwan, news outlet ng Taiwan, mga political analyst sa Taiwan. Alam nyo ba na sinabihan si, si Pulong na walang alam, bobo daw? Bakit daw nakapasok sa politika? At alam nyo ba na si Kiko Barzaga napasok daw pagiging congressman pero baliw? Paano daw nangyari at gano'n na ba daw kababa ang standard ng politiko, ah, tawag doon, ah, credential ng politics dito sa ating bansa, kung bakit nagpapapasok daw ang COMELEC, no, or ang ating politics na pinasukan ng bal ng baliw at walang alam, di ba? Kita ninyo mga kababayan ito ha. Nak naku Diyos ko, mga kababayan, ha? Si Pulong at si Kiko Barzaga sinabihang bobo at baliw. <laughs> Ay nako. Ito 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 ito. Hmm. Mga kababayan.
Ang mahal-mahal na ito sa mall tapos dito ang mura lang.
<clears throat>
Grabe ka na talaga.
Hindi lang ha.
Same lang din yung itsura niya at yung quality niya halos
Ito, mga kababayan. Ah, buksan.
halos magkapareho lang din. Tapos less pamasa.
Ito, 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 ito. Alam nyo ba, mga kababayan, ah, sinabihang, ano pa yan siya? Baliw?
Loose cannon attacking the integrity of no less than General Brawner.
Hmm. Nakita nyo ha, mga...
The integrity of no less than General Brawner.
Mm. Uh, Renato, let me come to you first. So how do you read this sort of reputational attack by the congressman on the Philippine Coast Guard?
Well, uh, there's a there are two views regarding this uh, upstart congressman. On the one hand, he is seen as very close to the Duterte family. He came from a political family in southern Luzon, very prominent. He's the only one who is, of course, pro
Ah, the, the, ano daw, close to the Duterte family. No? He came from the political family in Southern Luzon. Si Kiko Barzaga. Kita ninyo ah. Kita ninyo, Kiko Barzaga, baliw daw na congressman. Ah, ah.
Duterte. The rest actually supported uh, Vice President Leni Robredo then.
Mm.
So there's an allegation that he might be linked to Duterte. On
'Di ba? Dati daw sumuporta kay Leni Robredo. Ah, dati daw sumuporta kay Leni Robredo na isang congressman na, na nagmula din sa pamilyang politician sa Southern Luzon na sumuporta kay Leni at na-link daw kay Sara. Mm.
the other hand, there's a perception that he's simply a nutcase. So he even approached the son of President uh, Ferdinand Marcos uh, Junior, Congressman Isidro Marcos, and told him, please tell your father to, of course, resign from office.
Oh.
Mm. Telling, of course, the
Oh, nagkamali lang ng bigkas itong reporter, mga kababayan, kasi ang sabi niya Isidro Marcos. Sandro Marcos po yun. Sinabihan daw ni Kiko Barzaga na sabihan mo sa tatay mo na mag-resign siya. Mm-mm. Kailan ba makukulong at kailan ba makakasuhan ang tito mong si Romualdez? Yeah? Kita ninyo mga kababayan, ang mga politiko at ang mga political analyst media sa Taiwan, pinag-uusapan ang ating bansa dahil daw bakit may mga politician na mga bobo at mga baliw. Kita mo? Ah.
president to resign by a mere congressman from Southern Luzon.
Hmm.
Mm.
When you look at the bigger picture, as we set out, which is, you know, the, the so-called fifteen, fifteen billion pesos of uh, military ghost uh, projects, um, also, you know, all of this hyping up about military pensions, is this not part of a bigger sort of uh, gray zone warfare?
Maybe there is. I'm not discounting that possibility, but Barzaga probably is a loose cannon.
Oh.
So, uh, first of all, his allegations saying that the Coast Guard is part of the Armed Forces of the Philippines, which is not the case. Mm. The Coast Guard is separate from the Armed Forces of the Philippines. You know,
'Di ba? Kita ninyo? May allegation daw si Kiko na ang Coast Guard daw is part daw ng Armed Forces of the Philippines. Na mismo nagsabi na saan ka nakakita? Separate po ang Coast Guard, separate po ang Armed Forces. Kita niyo yan? Mismo. Paano nangyari to? Mga political analyst sa Taiwan, pinupuna. Bakit daw may mga kongresista or mga ko kasi pag sinabi nating congressman, iyan po ay gumagawa ng batas at kailangan alam mo ang rules at alam mo ang batas. Pero bakit sa Taiwan, ang kanilang mga congressman mga matatalino? Dito lang daw sa Pilipinas, merong congressman na kung ano-anong sinasabi, baliw daw, nod. Alam niyo yung nod, N U D? Nod. Kita ninyo?
uh, the Coast Guard has a different function than, the, of course, the Armed Forces of the Philippines, and he simply could not present any proof that there's such a thing as a fifteen billion peso ghost project that is, of course, been uh, constructed by the, the Armed Forces of the Philippines.
So moving away from Barzaga, looking at the bigger picture.
Moving on. Okay. There's, of course, you have the retired generals.
Mm.
One is an Air Force general. Then, of course, you have a Marine general. I think he's a major general, De Leon.
Mm.
So they're very active in terms of inciting. They The rank
Diba? Dumikit daw si Kiko Barzaga sa mga retired general. Tapos very active daw inciting sedition. Yung mga naghahasik daw ng kudita, naghahasik daw ng pagta- pagpapatalsik. Na, kita ninyo yan. Saan ka nakakita isang kongresista dumikit sa mga retired para sumama sa uh, kudita? Nakita nyo mga kababayan, Diyos ko, nakakahiya. Sa kanila daw, pag sa bansa nila nangyari yan, automatic tanggal, automatic bitay. Pero dito sa atin, malaya. Malaya kang murahin, malaya kang pagtatawanan, malaya kang pagchichismisan. Di ba kita nyo yan mga kababayan? Tapos ikakalan, pagkakalandakan ng mga D D S ito at sabihin nila, kita ninyo si Kiko Barzaga sikat na sa Taiwan. Putang ina, sikat ka nga doon pero tinawag ka naman baliw. Ako hindi ko na pangarapin yun ng sisikat ako pero hindi naman ako baliw. Magugulat ka na lang doon, meron ka doon, lumabas ka doon sa billboard nila, this congressman in the Philippines, huwag niyong gayahin. Bakit? Baliw ito, naging kongresista pero baliw. Di ba? Pero hindi naman natin maintindihan kasi iba ang salita nila doon, Taiwanese sila eh.
of the armed forces, and of course you have the, the children, the Duterte children, who are very active in criticizing General uh, Brawner. Like, for example, uh, Congressman Paolo Duterte, who told Brawner that you're based simply a tool of the C I A because you allowed the U S Army to bring in the uh, Typhoon um, uh, missile system.
Mm.
He simply does not know what he's talking about. The C I A has nothing to do with the deployment of those missiles. But yet,
Kita nyo? Oh, ultimo si, si Pulong Duterte. Ang sabi niya, ah, tuta daw si Brawner, General Brawner ng Armed Forces of the Philippines ng C I A. Oh, sabi ng isang analyst doon sa Taiwan, wala siyang alam. Hindi ba niya alam na ang C I A walang kinalaman dyan sa pagdi-deployed ng Typhoon missile sa Philippines? Kasi C I A is a private, no, na ahensya sa Amerika at hindi po sila party, uh, parte sa sandatahang lakas or agreement ng Philippines between Philippines and America. Kita nyo yan, Pulong. Sinabihan ka wala kang alam, sinabihan kang bobo, eighty-eighty ka daw. Kita mo yan, Pulong Duterte, wala ka daw alam.
the U S Army to bring in the uh, Typhoon um, uh, missile system. He simply does not know what he's talking about. The C I A has nothing to do with the deployment of those missiles. But yet,
'Di ba? Oh, hindi niya alam what uh, ah, he, he don't know what he is talking about. Kita mo yan? Putang ina, Pulong. Nakakahiya ka. C I A has nothing to do with that Typhoon missile. Ah, he he don't know what we uh, what he is talking about. <laughs> Kita nyo? Putang ina, wala ka daw alam, bobo ka daw. Tanga, Pulong, kita mo yan? Oh, kita mo yung media ng Taiwan. O baka naman ipasara niyan yan. Ah, baka naman ipasara nyo ang media ng Taiwan. Ah, ito po ay Taiwan Talks, no? Na political talks ng Taiwan. Kita nyo yan, Pulong, sinabihan ka, he, he don't know what he is talking about. Ah, C I A has nothing to do about the Typhoon missile. Tapos pagbintangan mo si Brawner na tuta ng C I A. Kita mo yan? Diyos ko.
Nakakahiya. Mismo ang Taiwan, sinabihan ka, wala kang alam kung ano-ano pinagsasabi mo. Kaya nga nagtaka itong mga Taiwanese na reporter at mga political analyst na bakit nagkaroon tayo ng mga kongresista na mga walang alam at baliw. Di ba? Nakakahiya. Diyos ko.
You know, again, they're a, a sort of loose cannon attacking the integrity of no less than General Brawner.
Oh.
Mm.
Mm. Kita nyo yan?
Renato, let me come to you first. So how
Ah, kita nyo? Nonless daw of attacking General Brawner. Uh, Brawner. Ah, nonsense, nonless. Ano ba yon? Yung sinabi niya. Ay, Diyos ko naman. Nakita ninyo? Kiko Barzaga. Sinabihan kang nod or baliw. Putak ka ng putak, dumikit ka sa kung ano-ano, kung ano-ano pinagsasabi, ultimo daw anak ng presidente, binabash. Tapos sasabihin, pababain, hindi daw nahihiya, malakas daw ang loob, parang wala daw delikadesa, wala daw, nag, hindi daw nag-iisip na bigla mong sabihan yung kasama mo na isang kongresista na anak ng presidente na paresignin mo yung tatay mo kasi nagnakaw ng ganito. Tapos sasabihin mo, nagnakaw, paresignin, tapos wala ka naman daw proof na ipakita. Yeah. Kita nyo yan? Diyos ko po. Tapos si Pulong, sinabihan pa. Itong ano ah, Paolo Duterte, the, the son of ex-President Duterte, talking about the C I A, no? Uh, Brawner is tuta daw ng C I A. Hmm. Tapos ang C I A daw ang nagpadala ng uh, Typhoon missile para ilagay sa Pilipinas at itutok sa China. Sabi niya, he don't know what he's talking about. The, the C I A is nothing to do with that missile. Kita mo yan. Diyos mio, nakakahiya. Kita nyo, alam nyo, hindi ako masyado nakaintindi ng English kasi hindi naman talaga ako Amerikano. Pero naintindihan ko yung English niya. Alam nyo, sa totoo lang, between the, the, the Taiwanese English, Singapore English, and Korea, ah, hindi, na China English, mas nakakaintindi ako sa Taiwan. Taiwan pag nag-English. Ang Singapore, iba ang salita nila eh. Oh, iba din ang Ang itong ano, itong uh, Taiwan, kapag nag-English ang Taiwan, parang mga Bisaya. Ah, pag nag-English. Ganun ang kanilang diction. Ang Singapore naman, ah, ah, yung, yung pag nagsabi mo, ah, I want to buy. Ah, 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 this, this is my notebook. Ah, this is my notebook. My, my notebook is worth uh, what three three dollars. Three dollars. Really, yeah? Uh, three dollars. And this is my ballpen. My ballpen is worth five dollars. Ah, you know, my ballpen is worth five dollars. Oh, I bought this in Chinatown. I buy this in Chinatown last day. Ah, ganun sila mag-English ang mga Singaporean. Mm-hmm. Tapos, this this is my cell phone. Uh, my cell phone is worth one hundred twenty-five thousand pesos. Uh, one hundred twenty-five thousand pesos. This is uh, uh, Apple uh, seventeen Pro Max, uh, one terabyte. This is one hundred twenty-five thousand pesos. Uh, di ba? Ganon ang Singapore, no? Mag-English. Pagdating naman sa China, uh, I don't know what you are talking about. Uh, where you came from? Where you came from? Uh, you know, what, what kind of food you want to eat? Ganon sila mag-English. Uh, you know, this bag is cute. This bag is cute. You want to buy this bag? Ganon, pag Chinese. Uh, pag, pag Singapore, this is my notebook. My notebook, really, yeah? Really? Yeah, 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 right. Diba? Mm-hmm. Pero mas maganda ang Taiwan. You know, uh, Congressman Paolo Duterte, you don't know how to, uh, he, he don't know what he's talking about. Ah, ganon. Diba? Mas naiintindihan ko ang Taiwanese mag-English. Ang Singapore, naiintindihan ko pero, ano eh, parang ngungo. Ang Chinese naman, may pagka-islang. Diba? Ganun yun, mga kababayan. Ako, ako ilang bansa na napuntahan ako. Minsan, mapagkamalan ako sa immigration, Koreano ako. Minsan, mapagkamalan ako Chinese. Minsan, napagkamalan ako Japanese. Oo. Nung nagpakulay ako ng buhok, kulay green, napagkamalan ako Japanese. Nang pumunta ako ng Hong Kong, natumba yung maleta, tinayo ko, sabi, napagkamalan akong Chinese. Na, nung pumunta naman ako ng ano ba yung bansa nung pinuntahan ko, Singapore ba yun, napagkamalan akong Korean. Kita nyo yan? Mm. Kaya sa totoo lang mga kababayan, naiintindihan ko sila. Pero yung mga D D S, hindi na naintindihan yan. Bakit? Mga bobo sila eh. Kita ninyo? Tapos ang mga D D S, tignan ninyo. Oh, tignan niyo sa, sa vlog ni Kent Garcia, oh, pinuri ng mga Taiwanese si Paolo Duterte at saka si Kiko Barzaga. Oh, pinuli, oh, pinuri daw, pinuri. Putang ina, hindi nyo alam, puri ba yun sa inyo? Nilait sila doon. Lait ang tawag doon. Sasabihin mo, wala ka alam-alam na putak lang putak. Yeah. Ah, yun yun. Diyos ko. Oh, Ken, pag Japanese, paano? Ah, uh, arigatou gozaimasu ne. Kamsahamnida. <laughs> Korean pala yon. Ang su, ah, uh, saranghaeyo. <laughs> Anso ne. Nande. <laughs> Kamsahamnida. <laughs> Di ba ganun ang Korean? Kamsahamnida. Hansanande. Amonsande. Putang ina nila ne. Ah, kansande. Oh, pag sa Japanese naman, arigatou gozaimasu ne. Kamsahamnida. Ami, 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 ami. Di ba? Ganun pag Japanese. Ah, ami, ami, Mm. Di ba? Ganun pag Japanese, yun lang pagkakaalam ko eh. Ah. Diyos mio, Marimar. Mm. Arigatou gozaimasu. <laughs> Uh, takimasu. <laughs> Di ba? Ano anong tawag nun mga kababayan yung kapag uh, umuungol ang mga mga babaeng Japanese? Ah, di ba may sinasabi sila, Ashiteru, konnichiwa. <laughs> Konnichiwa. <laughs> Tapos meron pang sasabihin na, ah, yamete kudasai. <laughs> Eh, eh, ah, yamete kudasai. Sayonara. <laughs> Di ba? O, pag sa, pag sa Korea naman, sanande. Ah, ang kansomida. <laughs> Pag sa Chinese naman, ni hao, xi bao, xi bu, xin jing, xin ku, xiang xiong, Xi Jinping, gur gur. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, I love ASEAN. You know, I want, I love ASEAN because uh, the country in the ASEAN is so beautiful. Yeah? Mm, beautiful people, beautiful language, beautiful accent. <laughs> Yamete kudasai. <laughs> Ay, Diyos mio, marimar. Di ba? Mm. So yun lang nga, mga kababayan. Oishi. <laughs> Uh, di ba? Mm. Mahirap, mahirap intindihin Singaporean. Ah, English, pang Indonesia na nga English eh. Actually, sa totoo lang, nakakaintindi ako kahit gaano ka-islang na English, lalo pag Asian, wag lang British. Mm, British at saka ano, kinakain kasi. Yung kalahi ni ano ni Justin Bieber, kinakain yung word, hindi ko naintindihan. Pero pag Asian, naintindihan ko. Alam nyo, yung mga kasama ko nung pumunta kami ng ibang bansa, tapos nagtatanong kami, Mama, ma'am, do you know where, what place is this? Where, where I can do, what kind of, uh, what number of the bus we are going to ride? Ganyan, ganyan. Uh, you want to go to there. Uh, if you want to go there, uh, you should you should pay thirty-six thirty-six dollars, and then you, you put you ride uh, number forty-seven. forty-seven, yeah, bus forty-seven, really, yeah, yeah, yeah. Uh, you can pay three dollars. You can use uh, uh, top card, top card. Yeah, yeah, ganun yan eh. Ah, you, you octopus card. You, you have octopus card? Ah, okay. Ah, you, you use octopus card. If you do have, uh, if you do have octopus card, you you should uh, use dollar. Yeah, just like coin, coin, three dollar, three, three. Ah, gaganon yan. Oo, oh, ganun ang mga English nila, naiintindihan ko. Oh, huwag kayong magtanong ng mga Chinese na lalaki kay talagang hindi nyo maintindihan yan. Pero mga nanay, ha, kapag kayo nawawala, mga nanay na Chinese ang tanungin ninyo. Maiintindihan nyo yan. Ngungu-ngunguin nyo lang. Ah, Diyos ko. Ah, ngungu-ngunguin nyo lang. Ganon yon. Ah, you can ride, you can uh, do ride bus. Bus number three. Yeah, mm. You you can ride bus number three from from Wan Chai going to China, uh, going to uh, Hong Kong Disneyland. You can uh, pay a top car using Octopus car. Uh, it's equivalent of forty-five dollars. <laughs> Diba? Oh, odi kasayo, si Jang kasayo, ni kachi kayo. Diba? Ano ba to? Ah, ano ba to siya? Japanese? Odi kasayo, si Jang kasayo, ni kasi kayo. <laughs> Oh, kung alam niyo sa totoo lang mga kababayan, gusto ko matuto ng mga salitang ganyan. Mm-mm. Di ba? Ah, ganon yun ha, mga kababayan. Nako, si Robin, pagdalhin niyo sa ibang bansa, huwag niyong pasalitain, maliligaw kayo. Yeah? Wakarane. Wakarane. <laughs> So yun lang po ha, mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Ah, ah, malayo na sa sinabihan ng baliw. <laughs> Malinis ang English ng mga Japanese. Di ba? So yun lang mga kababayan, and happy Halloween po sa inyong lahat. No? Ah, mahirap kasi mag-costume ng Halloween tas mukha ni Digong, baka artis-, arestuhin tayo ng I C C eh. <laughs> Oy mga kababayan, ako po'y nagpapaalala ha, kapag ka nag-Halloween party kayo, huwag niyo pong gayahin yung mukha ni Digong ha, baka mapagkamalan kayo ng I C C, kayo yung maaresto. Arigato gozaimasu po, Ma'am Miss Agnes dyan sa yung thirty-two yen super uh, sticker. Arigato gozaimasu ne, kahansamida, ah, uh, sese. <laughs> So maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan, and see you.